Maligayang pagbabalik sa aming YouTube channel na Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe isa na namang makasaysayang panalo ang ipinagdiriwang ng Pilipinas sa international pageant scene. Ibinahagi ni DiaMate, ang bagong nakoronahan na Reina Hispanoamericana 2025, ang kanyang taos-pusong post ng pagpapahalaga pagkatapos ng kanyang hindi kapani-paniwalang tagumpay. Sumali sa amin habang tinitingnan namin ang kanyang paglalakbay, ang kanyang pasasalamat, at ang mga taong tumupad sa kanyang pangarap. Noong Pebrero 9, 2025, sa Santa Cruz, Bolivia, gumawa ng kasaysayan si DiaMate bilang pangalawang Pilipina na nanalo ng prestihiyosong korona ng Reina Hispanoamericana, kasunod ng mga yapak ni WinwynMarquez, na nanalo ng titulo noong 2017. Sa mga taon ng dedikasyon at pagsusumikap, sa wakas ay natupad ang pangarap ni Dia. Ilang araw lamang pagkatapos ng kanyang tagumpay, nagpunta siya sa Instagram para magbahagi ng isang taos-pusong post ng pagpapahalaga na nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta sa kanyang paglalakbay. Sa kanyang post, isinulat ni Dia, ang mga taon ng dedikasyon at pagsusumikap sa wakas ay nagpakita sa pangalawang korona ng Reina Hispanoamericana para sa Pilipinas. Ikinararangal ko na kumatawan sa aking bansa sa isang internasyonal na yugto. Ipinaabot niya ang kanyang pasasalamat sa kanyang core team, mentor, designer, creatives, pamilya, kaibigan, at Filipino community sa Pilipinas at Bolivia. Nagbigay ng espesyal na pasasalamat si Dia sa Reina Hispanoamericana Organization para sa pagbibigay sa kanya ng minsanang pagkakataong ito sa isang buhay. Sa wikang Espanyol, ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat, na nagsasabing, "Muchísimas gracias por elegirme como su Reina Esteo." Kinilala rin niya ang LV Pageant Circle, ang kanyang koponan, at si Miss Krishna, na gumanap ng isang mahalagang papel sa paghahanda sa kanya para sa internasyonal na kompetisyong ito. Kinilala ni Dia ang pagsisikap ng kanyang mga mentor mula sa AcesAndQueens, sa kanyang mga pageant coach, at maging sa Miss Grand International 2024, CJ Opiaza, na tumulong sa kanya na pinuhin ang kanyang pagganap sa entablado. Ang kanyang pasasalamat ay ipinaabot sa mga designer na nagbigay buhay sa kanyang pananaw, Ryan Fernandez, para sa kanyang evening gown, Aaron Montoya para sa kanyang national costume, at E.R. Stephen Alvarado para sa kanyang carnival costume.
Ang paglalakbay ng isang BeautyQueen ay hindi lamang tungkol sa korona, kundi pati na rin sa mga pagkakaibigan at relasyong binuo sa daan. Pinasalamatan ni Dia ang kanyang mga kapatid na Reina Hispanoamericana, na binibigyang diin ang matibay na ugnayang nilikha nila sa kabila ng pagkakaiba-iba ng kultura at wika. Nagpahayag din siya ng matinding pasasalamat sa kanyang pamilya at mga kaibigan, na nagbigay sa kanya ng lakas na sumulong kahit na sa pinakamahirap na panahon. "Ikaw ang aking bato," ang isinulat niya. "Ikaw ang nagpapanatili sa akin sa buong paglalakbay na ito." Sa pinaka-nakakaantig na bahagi ng kanyang post sa pagpapahalaga, bumaling si Dia sa dalawang pinaka-espesyal na tao sa kanyang buhay, ang kanyang kasintahan, si JKLabajo, at ang kanyang ina, si DiaMate. Kitang-kita ang pagmamahal at pasasalamat niya kay Jay, dahil pinasalamatan niya ito sa pagiging support system niya sa mga pinakamahihirap na sandali ng kompetisyon. Sa wakas, inialay ni Dia ang kanyang tagumpay sa kanyang ina, ang utak sa likod ng kanyang paglalakbay. She acknowledged her mother's unwavering belief in her, stating, "Dahil sa iyo, ako na ngayon ang BeautyQueen na pinangarap kong maging. Salamat sa ginawa mong posible ang lahat ng ito." Bilang Reina Hispanoamericana 2025, ipinangako ni DiaMate na siya ang magiging pinakamahusay na reyna. Nangangako siyang gagamitin ang kanyang paghahari para ipakita ang kagandahan ng kulturang Hispanic at Filipino at patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga naghahangad na BeautyQueen. Ang paglalakbay ni DiaMate ay isang testamento sa pagsinta, tiyaga, at kapangyarihan ng pasasalamat. Binabati kita, Dia. Ipinagmamalaki ka ng Pilipinas. Kung nasiyahan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga update sa pinakabagong balita sa entertainment. Pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan sa aming mga upload sa hinaharap.